Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Magandang araw. Narito na po ang Sports Balita. Handa ang Philippine Basketball Association o PBA sa tawag ng Gilas Pilipinas para punan ang kakulangan ng players nito na lalahok sa Asian Games sa China. Bukod kay Jordan Clarkson na inaasahang babalik na sa Amerika para sa training camp ng Utah Jazz sa paparating na NBA regular season, hindi na rin available ang mga Filipino imports na maglalaro sa mga liga sa Japan at South Korea. Inaasahan na si PBA Commissioner Willie Marcial, PBA Chairman Ricky Vargas at Samahang Basketbol ng Pilipinas o SBP President Al Panlilio ay magkikita-kita ngayong linggo para pag-usapan ang kampanya ng Gilas sa Hangzhou mula Setyembre 23 hanggang Oktubre 8. Magsisimula ang PBA sa Oktubre 15, isang linggo pagkatapos ng Asian Games. Kaya inaasahang magbabalik aksyon para sa Pilipinas sina June Mar Fajardo, Scottie Thompson, Japeth Aguilar, Jamie Malonzo, RR Pogoy at CJ Perez. Pool members Chris Newsome at Calvin Oftana o iba pang players na hindi kasama sa World Cup. Si Justin Brownlee ang tinapik na samahan ang Nationals dahil nga sa pagbabalik ni Clarkson sa NBA. Dahil sa panalo ng Gilas kontra sa China sa kanilang huling laban nitong World Cup, nabigyan ng pag-asa ang mga sports leaders at determinado sila patungo sa Asian Games. Ayon kay Marcial, tumaas ang ranking ng Pilipinas ng 8 pwesto mula number 32 noong 2019 at ngayon nasa pang-24 na at naging number 3 sa Asia sa ilalim ng Japan at Lebanon.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Umusad sa main draw ng W100 Tokyo sa Japan si Filipino tennis champion Alex Eala pagkatapos magposte ng dalawang magkasunod na panalo. Tinalo ng qualifying top seed na si Eala si number 9 seeded Anastasia Kulikova ng Finland 6-2, 6-3 sa final round ng qualifiers sa Ariake Tennis Park Indoor Hard Court.
Sa first round ng qualifying nitong linggo, tinalo ng WTA World Number 195 na si Eala si Kanako Morisaki ng Japan 6-4, 6-2. Sa main draw, unang kakalabanin ng 2022 US Open Juniors Singles winner sa si wildcard recipient Natsumi Kawaguchi na siya rin ang kanyang partner sa doubles event. Makakalaban ng tandem na Eala at Kawaguchi sa kanilang unang laro ang kapwa Thai players na sina Luksika Kumkhum at Peangtarn Plipuech. Ang $100,000 na torneo na tinatawag din na Ando Securities Open Tokyo 2023 ang ikaapat na W100 event ni Eala sa ITF Women's World Tennis Tour. Susubukan ni Eala na dagdagan ang kanyang apat na professional singles titles mula sa W25 Roehampton sa Great Britain nitong nakaraang buwan, W25 Yecla sa Spanish region ng Murcia nitong Hunyo, 2022 W25 Chiang Rai sa Thailand at ang 2021 W15 Manacor sa Espanya.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Magbabalik aksyon si dating One Strawweight World Champion na si Joshua Pacio sa One Fight Night 15 sa Oktubre 7 na gaganapin sa Lumpini Boxing Stadium sa Bangkok, Thailand. Haharapin ng tinaguriang The Passion si Mansur Malachiev ng Russia sa kanyang unang laban pagkatapos mahubaran ng kanyang korona ni Jared Brooks nitong Disyembre ng nakaraang taon at umalis sa Team Lakay nitong unang bahagi ng taon. Ngayong kumakatawan sa Lions Nation MMA, target ng 27 anyos na si Pacio na makuha muli ang number 1 spot sa ranking ng One Championship Division para makakuha ng rematch kay Brooks. Hawak ni Pacio ang 19-4 record at may limang sunod na panalo bago ang kanyang kabiguan kay Brooks via unanimous decision. Sa kabilang banda, tangka ni Malachiev na panatiliin ang kanilang o ang kanyang unbeaten record at makaskor ng kanyang ikalawang magkasunod na laban sa ilalim ng One Championship banner. Nitong Hunyo, nakagawa ng kahindik-hindik na first round submission win laban kay Jeremy Miado para pagandahin ang kanyang record sa 11-0 at kunin ang number 5 spot sa rankings.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
At yan ang pinakahuling balita sa larangan ng palakasan. Para sa Radyo Pilipinas World Service, ito po si Leo Magpayo. Magandang araw.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.